So yan guys, ito na yung video. Uh, pakita ko sa inyo paano mag-flash uh, gamit yung cellphone. Yan. So ang purpose po natin kasi ito guys, kasi meron naman tayo mga, sa mga technician, kadalasan nating mga technician ay nagdadala tayo ng laptop. So kung mapunta, mapunta tayo sa field sa ating pagawaan, so mabigat yung laptop. Ganon, ganon kasi yung na-experience ko. Kaya nung natuto akong gumamit nito, yung cellphone, so na, na ano, hindi na ako dumadala, nagdadala ng laptop. Ito, cellphone na lang yung ginagamit ko. So ito yung ating mga requirements. Yan. So dapat meron tayong O T G U S B. Yan. O T G U S B po yung tawag dito. So ang type po niya is type C. Yan. So, type C po siya. So nabili ko ito sa Shopee. So ang brand niya is Vision. Yan, Vision branch po ito. Yung nabili ko sa Shopee. Tapos yung isa, yung card reader. Yan. Dapat meron tayo nito, card reader at saka O T G. Yan. At saka siyempre yung ating memory card. So itong gamit kong memory card guys, yan. Matagal ko na kasing gamit ng memory card na ito is Babin. Babin yung gamit ko. So sixteen G B. Yan. sixteen G B yung kadalasang ginagamit ko guys na Babin. So sa aking mga piso wifi. So ito yung piso wifi natin. So subukan natin ito. So bagong gawa ko ito. So ang aking board is Orange Pi P C. Ayan, Orange Pi P C yung board na ginagamit ko. At saka yung ating Ruijie, yung ating E P. So ayan. So dito ko siya iti-testing, papakita ko sa inyo kung gagana ba talaga gamit yung cellphone. Ayan. So sa mga nagsasabing hindi ito gagana sa uh, bagong cellphone guys. So susubukan natin kung hindi pa talaga gagana, ipapakita ko sa inyo. Kasi yung model ng kakabili ko lang kasi yung cellphone ko guys noong two thousand, two thousand twenty-four, uh, sa December. So yung cellphone ko. Kaya bagong cellphone po ito. So papakita ko sa inyo yung uh, model ng cellphone ko at saka yung version, version ng Android. So ayan. So yun yung ating memory card. Assemble lang natin. Assemble ko lang muna yung uh, yung ito. Assemble ko ito.
So ayan guys, na-assemble ko na. Ayan. Saksak ko na yung memory card dito. Ayan. Tapos isasaksak ko na ito sa cellphone. So kung pagkasaksak ng cellphone ito guys, hindi kasi natin ma-video yung kuan. So screen record ko na lang. Screen record ko na lang yung cellphone. Kasi sinubukan ko siyang i-video, hindi siya maliwanag sa isang cellphone ko. Hindi siya malinaw yung camera. So ito na lang, i-screen record ko na lang. Ayan. So isaksak ko na ito sa cellphone ko. So ayan guys, so screen record ko. So isaksak ko yung U S B, uh, O T G U S B, yung card reader. So ayan guys, yan, mas U S B drive. So, ibig sabihin na re-reading yung ating U S B sa ating cellphone. Yan, kita nyo, napansin nyo. So ang unang gagawin natin guys, so kung wala pa kayong files ni Wi-Fi five Soft, so humihingi lang kayo sa may files guys. Meron naman dyan sa ating mga grupo dito, dito sa Wi-Fi five Soft. Meron naman sa, sa ating developer na si Sir Jonas. Pwede kayong humingi ng pwede kayo humingi ng file sa kanila. Yung gustong files niyo, meron kasing mga latest na version. Yan. So sa akin kasi meron na kasi akong files. Hindi ko na papakita sa inyo guys paano ako nag-download. Dahil ibigay naman sa inyo yan. Tapos pag kabigay sa inyo ng files, meron na ding instruction kung paano siya i-download. So ayan. So ayan, ang una nating gagawin kung meron na tayong files. Yan guys. O, pakita ko sa inyo yung mga files ko nga na-download ko. Ayan. Storage. O, dito tayo sa mga downloads. So ayan yung mga files guys. Yan. Orange Pi one. So nilagay ko new version. So ayan. Ayan yung mga files natin. So papakita ko sa inyo kung step by step kung paano ito i-flash sa cellphone natin para mapagana sa ating window. So ngayon, kung meron na tayong files, ang una natin gagawin guys, yan, una natin gagawin, uh, ka-Wi-Fi five. So dito lang tayo sa Play Store. Yan, Play Store. Yan. So, i-cancel ko lang muna. So hanapin ko yung get started. Use password. Yan, use password. Ayan, so back natin. Meron bang problema yung ating, so I'm in. So ayan guys, yan, na-open na natin yung ating Play Store. So dito sa Play Store, i-search lang ninyo. So, ang una nyong i-search is yung EtchDroid, EtchDroid na app. Yan, search natin. Ayan, sa akin meron na kasi. Ito guys, EtchDroid app. Kung nakita natin dito, yan, EtchDroid app, naka-install na yung sa akin. Kaya open na lang yung kulang. So kung hindi pa na-install sa inyo, install lang nyo guys. Tapos pagkatapos nyo i-install yan, yung EtchDroid app, dito naman kayo, install naman ninyo yung Zip Archiver, Archiver app. Ito yung i-install niyo. I-type lang nyo Zip uh, Ar-, Archiver app. Ayan. So ito yung kanyo. So i-open lang niyo. Tapos dito naka-install na din yung sa akin. Kung hindi pa naka-install sa inyo, ganun din, i-install lang ninyo. Tapos pagkatapos niyang i-install nyo guys, yan, na-install, meron na tayong meron ng files, meron ng EtchDroid, at saka meron ng uh, Zip Archiver na apps, yung tatlo guys. So ngayon, sa mga nagsasabing yung aking cellphone is hindi, may nagsasabi kasi guys na hindi gagana yung uh, hindi ito gagana sa bagong cellphone, yung mga latest na mga cellphone. So ipapakita ko sa inyo guys yung aking cellphone. Yan. So about phone, punta tayo sa about phone. So ito yung aking cellphone, device name Redmi Note thirteen Pro five G. Ito yung cellphone ko. Saka yung Android version niya is fifteen. Yan, fifteen yung Android version. So ayan guys, yun yung gagamitin nating cellphone. So sa mga nagsasabing hindi ito gagana, so susubukan ko lang guys kung hindi pa siya gagana. Dahil gumagana pa ito eh. Nung ito kasi yung ginagamit kong palaging pina-flash eh. Yung cellphone ko guys, nabili ko is two thousand twenty-four pa ito. December. Yan. So ano pa tayo ngayon? Ah, February pa tayo ngayon. So bago pa ito guys, yung cellphone ko. So ayan. Dati kasi yung luma yung ginagamit ko. So ngayon susubukan natin para sa nagsasabing hindi siya gumagana. Ayan, so cancel lang natin. Cancel ko lang. Tapos guys, ang una nyong i-open, kasi na-download naman natin yung mga apps. Ayan, ang una natin i-open, ito yung Zip Archiver. Ayan.
So, ano bang basa doon? Basta kaya ganun yung basa ko. Tapos dito guys, yan, sa download. Kita ko sa download. Yan. Dito sa download guys, yan, nakikita nyo mga files. Yan. So, nakita nyo meron siyang mga seventy-six point seven one M B, Orange, Orange Pi one, yan. So, ang ating Orange Pi zero three, meron ding eighty-one point nine five. Yan guys. Tapos yung ating Orange Pi P C. Ayan. So, itong mga naka-M B pa, M B yung mga files guys. Ibig sabihin ito, hindi pa ito naka-extract. So, kung gagamitin natin ito, hindi ito pwedeng magamit natin dahil hindi pa naka-extract. So, ang gagawin natin guys, extract po natin. Yan. Pag na-extract na po siya, halimbawa, ayan, ito, yung Orange Pi zero three, subukan natin ito. So, mag-extract tayo. Extract ako ng isa. So, extract. Yan. So, naka-extract na po kasi yung files. So, skip. So, skip ko lang. So, so ayun guys, basta yung naka, hindi pa naka-extract dito, kasi naka-extract na kasi yung sa akin. Yung mga hindi pa naka-extract is yung M B ni M B pa yung kanyang ano storage. So, ang mga na-extract is G B na. Halimbawa, itong Orange Pi P C uh, version seventy-eight R C four. Ayan. So, ang nakalagay niya is uh, one point five four G B. So, ibig sabihin guys, naka-extract na po ito. Ayan. So, ito yung naka-extract na files. Ayan. Pag hindi pa naka-extract, M B pa yung kanyang storage. So, ayan. So, naka-extract naman yung file ko. Pero sa inyo, kung hindi pa naka-extract, so extract nyo lang guys, para maging G B yung kanyang storage. Ayan. So, yan. Pagkatapos niya, na-extract natin doon sa zip archiver. So, cancel lang natin. Ayan. Cancel ko lang. Kasi naka-extract na. So, pagtapos niyan, dito naman tayo sa S-Droid. S-Droid na app. Ayan. So, dito, ito yung nakalagay niya. So, write an image. So, ang gagawin natin is, pindutin lang natin ito. Ayan. Tapos, hanapin natin yung naka-extract na files. So, ma-, malalaman naman natin yung naka-extract na files dahil G B yung kanyang storage. Ayan. So, ayan. So, Orange Pi P C kasi yung board, na, uh, board natin. Kaya Orange Pi P C yung gagamitin ko. So, naka-extract na ito. Ayan. Uh, one point six five G B. Yan guys. So, pindutin ko lang ito. one point five six five G B. twenty-one December twenty twenty-four. Ayan. So, yan. So, pagdating ganito yung makikita natin. So, grant access. Pagtapos guys ng grant access, pindutin natin. Yan.
Okay. Tapos write image. Tapos pag kuwan, skip lang nyo, skip nyo agad. Yan. Skip lang ninyo. O so yan, hintayin na natin. Dapat ma-skip nyo agad guys, para maging madiretso siya. So ayan. So hintayin natin kung hindi ba siya mag-success. So kung hindi man siya mag-success guys sa bagong mga cellphone, o ang luma lang yung gagamitin natin para hindi tayo mahirapan. So ayan. So hintayin lang natin siyang ma-extract, ah, ma-plus, flashing na po ito. So dapat ilagay nyo yung cellphone niyo na hindi siya magalaw para hindi tayo paulit-ulit na mag-flash. Ayan. So ayan guys, hintayin lang natin siyang mag-flash. Medyo matagal-tagal ito. So hindi baling mahaba yung ating video. Ang importante is mapakita ko sa inyo guys kung success ba yung ano natin, pag-flash natin. So ayan, hindi ko siya skip, hindi ko siya edit para mapakita ko sa inyo na talagang nagpa-flash siya. So sa mga nagsasabing hindi ma-flash, baka ah, piki yung S D card na ginagamit ninyo or yung U S B or yung card reader, o papalitan ninyo or subukan yung i-uninstall tapos mag-install kayo ulit ng apps. Ayan. Kung minsan kasi guys hindi ito ma-flash. Halimbawa, ah, yung mga, meron kasi dito kasi malalaman yung gaano ka ulit yung S D card dahil hindi talaga mapa-flash yung mga fake na S D card dito. Ma-flash man siya, siya pero ano, malalaman mo talaga na piki siya dahil kahit anong gagawin mo, kung ma-flash man siya, matagal. Kasi dadaan pa siya sa mag-i-error pa siya. Ayan. Or minsan kahit original, mer-, meron ding error din, mag-i-error din siya. Dahil minsan naka, ano guys, naka-trouble dito sa O T G or sa U S B or sa card reader. O ganun yun. So ulitin lang natin kung ganun yung mangyayari sa ating pag-flash hanggang sa ma-success guys. O ganun lang, di tayo dapat susuko dahil maging meron naman lahat maging success pag titiisan natin siya. Ayan. So ayan, so ano guys, verifying na siya. Ayan, hintayin natin yung verifying niya.
So yan guys, malapit na siyang matapos. So yan guys, yan. So successful image writing successfully. So successful yung ating pag-flash ng image. Yan. So sa mga nagsasabing hindi siya successful, baka meron lang sigurong problema sa inyong device guys. So i-check lang ninyo. So ayan, so dito lang tapos yung aking screen record. Papakita ko sa inyo, isa, eh, saksak ko yung uh, S D card sa aking, ayan, so i-eject lang natin. Yan. Isaksak ko yung S D card ko sa ano, sa board. Yan. So ayan guys, yan yung ating memory card. So tatanggalin ko na siya dahil isaksak ko na siya sa board. Ayan. Dahil success na yung ating pag-flash doon sa cellphone. So ayan, ipakita ko sa inyo kung itong SIM card, ah, memory card na ito. Ayan. So Orange Pi P C po yung ating board. Kaya dito yung saksakan ng SIM card. So ayan, so saksak na siya. So malalaman naman natin siya kung gagana ba or hindi. Makita naman doon sa board. So ayan, saksak ko. Ito yung charger ng saksakan ng Windows at saka ito yung Ruijie. So ayan. So malalaman natin yan guys kung hindi siya gagana. Ayan. So hintayin lang natin. Nag-boot up yung window yan. So ibig sabihin goods yung ating pag-flash dahil umiilaw yung ating board. Yan, hindi man siya umiilaw pag hindi siya success. Tapos dito, dito guys, dito sa ano, hindi din ito ma-, pag tanggal natin dito, yan, tanggal natin. So mamatay yung ilaw dito, yan. Yung ilaw ng ating, yan. So pagsaksak natin ulit, yan, saksak natin, umiilaw siya dahil success yung ating goods yung ating pag-flash. So ayan, oh, ayan, umiilaw siya. Oh, yan yung ating, so success yung ating pag-flash. So ngayon susubukan natin siya mag-connect. Yan. Subukan natin siya.